Narinig po akong kakaibang tunog. Akala ko po, Po?
Room nitong pasyente mo? Itong pasyente mo na to, no? Yung narinig mo, okay?
Opo. Yung lalaki po.
Mm-mm.
Akala ko po, inaatake na po siya, kaya po agad-agad po akong pumasok sa room niya.
Mhm.
Pero iba po yung nadatnan ko, DJ Kara, na pinapaligaya po pala niya yung sarili niya.
Mm-mm. Mm. Sige, ayan, buti na lang may rated SPG na tayo. Pinapaligaya niya ang sarili niya.
Opo, at nagulat po ako.
So, kitang-kita ng dalawang mata mo.
Opo, kinabahan po ako noon.
Mm.
Nagulat rin po kasi ako na yung nakatingin po siya sa picture po naming dalawa.
Ah, may picture kasi kayong dalawa. At doon siya, oo, so doon siya humuhugot ng lakas.
Opo, close na rin po kasi kami.
<laughs> Tama ba?
Opo.
Sa picture nyo, ang lupit mo pala ate, no? Picture mo lang, naging ano, source of energy pa, no? Di ba? So, nung nahuli mo, ang gusto kong malaman kung ano nang mangyari. Pagbukas mo ng pinto, napasigaw ka ba o natulala lang? Paano?
Natulala lang po ako, tapos kinabahan po ako.
Oh, wala siyang bantay?
Wala po, siya lang po mag-isa.
Kasi di ba usually, so for sure, nasa private room yan, di ba? Kasi di naman niya magagawa yan kung nasa ward siya.
Opo.
Ewan ko na lang kung ganun katapang yun. Wala siyang bantay.
Wala po, siya lang po mag-isa nung gabing yun.
Asa kaya yung bantay niya? No, curious ako. Saan nagpunta yung bantay? Di ba? O ngayon, pagpasok mo nung gabi, anong ginawa mo pagkakita mo?
Di ko na po namalayan, DJ Kara, tinutulungan ko na po siya.
Oh, hindi mo namalayan. Pwede ba yun na hindi mo namalayan? Di ba? Lasing ka nun?
Sa sobrang bilis po ng pangyayari.
Di naman siguro, di ba? Ah, so hindi pwede natin sabihin na hindi mo namalayan. Namalayan mo yun. Di ba? Kasi tinulungan mo siya na
Paligayahin po siya.
mag boom boom. Hindi ka natakot, nurse ka? Di ba? But anyway, sige.
So,
Ano ba magagawa ko? Eh, tapos na. O tapos, nung tinulungan mo siya, natapos ang lahat.
ano po, nagtuloy-tuloy na po ngayon. Pag night shift po ako, may nangyayari po sa amin.
Mm. Ah, teka lang. Kasi yung unang beses na nakita mo, tinulungan mo lang siya. And then, nung mga sumunod na pangyayari, may nangyayari na sa inyo.
Opo. Opo.
Oh my gosh. Parang hirap nun ah. Kasi pag may biglang pumasok na, sa bagay, ikaw yung nurse, di ba? Ikaw yung bantay doon. Pag may biglang pumasok, delikado yung trabaho mo dyan. Di ba? Maririsk yung ano mo nun, pagiging nurse mo.
Opo.
Mm. Okay, tapos, so tuloy-tuloy lagi niyong ginagawa.
Opo.
Sa ospital.
Naamin ko naman sa ospital po, sa private room niya po.
And then?
Ano po, inaamin ko po na gusto ko naman po yung ginagawa namin. Sinabi naman niya po sa akin.
Oh.
Sabi niya po sa akin na mahal naman po niya ako. At kung may mabubuo naman Opo.
Ha? Mahal ka na niya agad? Oh.
Kung may mabubuo naman daw po, pananagutan naman niya raw po ako.
So kung sinabi niya na mahal ka niya, edi kayo na, naging kayo.
Ayun po, nung tinanong ko po siya, sabi niya po, maghintay lang daw po ako.
Nang? Paglabas niya?
Opo, na lumabas po siya. Ipapakilala niya raw po ako sa magulang.
Ah, so parang nagpakita siya ng interest sa'yo na magiging kayo, ganon.
Yes po.
Okay, and then?
Pero po nung makalabas na po kasi siya ng ospital, wala na po siyang paramdam.
Teka lang, hindi mo ba kinuha cellphone number niya?
Hindi po, yun po yung nakalimutan kong kunin.
Nakalimutan mong kunin ang cellphone number niya pero hindi mo nakakalimutan yung makipag-chok-chak sa kanya every night. Hindi ba dapat, syempre, di ba, deeper na yung ano nyo eh, yung kung ano mang meron kayo eh, hindi na lang kayo nurse patient eh. Ano na kayo, may something na kayong dalawa. So malamang, magte-text kayo dapat noon. Paano nangyayari yun? Ano yun? Pumapasok ka na lang every night, ganun may mangyayari pero wala kang number niya?
Yun lang po yung contact namin.
Ano?
Pag pumapasok lang po ako ng private room niya.
Never niya ba hiningi number mo?
Never po.
At never mo ding naisip na hingin ko number nito? Ganon?
Tapos,